So, ito yung mga paps, yung motor na Rusi, yung may usok, no? Kapag umaandar siya, doon lumalabas ang usok sa ating, doon sa, ayan, sa breather. No, hindi porket uh, motor ni sir ay Rusi, uh, Rusi lang ang magkaka-cause ng ganito, no? So lahat po ng motor guys, uh, pwedeng magka-issue ng ganito to, no? Lalong-lalo na yung mga motor na di-coolant, yung coolant nila uh, lumalabas, no? Kaya ang cause ng ganyan mga guys ay overheating, no? So ang ano lang yan, ang sira is nandito lang sa head. So dito lang tayo sa head magpabaklas. Okay guys, babaklasin lang natin ito guys. Hindi ko na ipapakita yung pagbaklas kasi wala tayong taga-video, no? Uh, direct to the point na tayo, hanapin natin yung sira. Ito na siya guys, no? So grabe guys, no? Yung kanyang carbon deposit. Ayun mga guys, uh, sa pagbaklas ko pa lang mga guys, panoorin nyo tong kanyang gasket. Ayan. Sa pagbaklas ko pa lang ng kanyang cylinder head, nakita ko na agad bakit siya umusok, no? So ayan guys, oh, yung kanyang gasket guys, pumutok na guys, no? Yo. So ganyan din ang magiging issue, lalo yung mga Mio na di-coolant. Kapag nag-overheat mga guys, pumuputok yung gasket. Kaya yung ating uh, coolant ay ano, bumubulwak, no, o lumalabas, no? Yan, no? So ganyan yung issue guys. Kasi ang usok dito sa ating head, ayan, dito, yung sira na din ang valve seal nito, panigurado. Ayan, kaya may oil na lumalabas. Yung usok niya dito, yung sunog niya dito, lumalabas siya dito sa dito sa butas ng gasket at dito pumapasok sa ating timing chain. O ito yung ating kadena papunta doon sa ating breather. Kaya siya lumalabas, no? O umiikot sa, instead na lalabas siya sa ating dito sa ating exhaust. So hindi siya nakalabas doon, dito siya lumabas sa dito kasi mas malapit eh, mas malapit siya dito, no? So dito, check nyo yan, oh, butas. Ayan, oh.
Lumalabas siya papuntang breather. Kaya kaya yan yung naging issue. At since na buksan din naman natin, uh, i-check ko na, ko na rin yung kanyang piston ring. At dito, uh, syempre maglalaping tayo guys, no? So ganyan lang mga issue guys, no, kapag ano, uh, naanuhan tayo o umuusok ng ating breather. Ang talagang magiging issue lang dyan is either piston ring o yung ano, to piston. Pero usually kapag piston o piston ring or goods yung ating gasket, as long as good yung ito, yung gas, ano natin, cylinder head, head gasket natin, yung usok ay lalabas talaga dito. So hindi siya, walang return na lalabas siya dito, no, sa ating breather, no? Hindi siya lalabas, no? Hindi siya magre-return papunta dun sa breather kasi good yung gasket. Yung kanya sira kasi yung gasket, pumutok, no? Ayan, no? Ayan, no? Pumutok yung gasket kaya dun siya lumabas. So gagawin natin guys, lilinisin natin, lalapingin at palit din tayo ng gasket. Chinek ko ang kanyang bore guys, yung black. Goods naman, walang gas-gas, no? At saka yung piston at piston ring, chinek natin yan. Top, yung top nga lang medyo malambot, siguro ano na lang, papalitan ko na lang to para panigurado na walang back job. So ring lang yung ipapalit ko dito guys. Sobrang lambot na, oh. Ano? Wala nang presyon, no? So ito yung tinatawag natin na compression, no? Compression ring, no? So wala nang presyon, sobrang lambot. Ayan. Tapos dito lang, uh, lapping at saka palitan natin ng valve seal para mawala natin, wala na yung usok, no, na umaakyat sa dito sa ating piston. Yan, ito walang compression. Kaya sobra ring lakas ng kanyang usok. Ito yung nagiging problema. Yung isa meron compression pero set na din natin yung papalitan guys. Ito na mga boss, no. Ito yung ring. Yung isang compression ring na niya, wala na, oh. Sobrang ano na, weak na, no. So hindi na siya gaano bumubuka, no. Hindi tulad nung nasa ibaba. Ayan, no. Tapos yung kanyang barbula wala na din. Ayan, oh. Malalim na, oh. May kanal na yung gitna. Ayan, oh. Compare natin dito sa kanyang bago. Ayan, ganyan dapat sa mga boss, oh. Ganyan. Di tulad nito. Ayan, yung gitna, tingnan nyo yung gitna. Malalim na yung gitna. Saka ito yung isa, oh.
Malalim na din. Tapos maglalaping lang tayo dito mga boss, sabay uh, ibalik natin. Gagamitin natin dito is uh, ano, ito grinding compound. Yan. Tsaka nga pala mga boss, no, kung nagtatanong sa Rusi one two five, ang kaparehas niya pong barbula mga boss at saka yung uh, piston is ano din po, panglipan one two five din po. Ayan, no. Parehas lang sila ng ano, panglipan one two five yung piston at saka yung kanyang barbula. Pati na rin yung kanyang ring. Ito siya mga boss, na balik na natin yung piston, no. Ayan, so bago na yung piston mga boss, siyempre yung ito yung gasket natin na pumutok. Naka T D C na yan mga boss, no. Kung nakikita nyo dito sa ating timing mark. Ayan, no. Yung top, no, so naka-align siya dyan. Ayan, timing mark. Once naka-timing na mark naman, tapos yung piston is angat dito, no, sa pinaka-top ng ating block, no. At ito pala yung ano natin, yung cylinder head. Ayan, so naka ano na din to, naka-adjust na din to sa zero point zero five yung kanyang rocker arm at saka yung ating balbula. Saka bago yung ating barbula mga boss, no. At pagkatapos nito mga boss, na pwede na natin siyang ibalik at papaandarin natin kung may usok pa bang lalabas doon sa kanyang breather mga boss. Sige, lakasan mo, rev mo, rev, rev lang, rev, rev. Sige. Walang usok. Wala nang usok. Eh, pataya, pataya sa, pataya kay para to. Okay, na mga lods, goods na siya, no. Yun lang yung pinalitan natin, gasket, gasket, piston, piston ring at saka barbula mga lods. So, wala na yung ano, yung kanyang usok sa, tam, sa tambutso konti, pero doon talaga yung main issue dito lumalabas. So, wala na siya mga lods, goods na.